Ginklaro ni Vice President Sara Duterte nga wala siya sang kontrol sa kontrobersyal nga kongresista nga si Kiko Barzaga. Pahayag sang Vice Presidente, may kaugalingon nga prinsipyo ang amo nga mamalidha. Ginbalikan sini nga ang uh, natabuanay nga Unity Team Rally sa Cavite sa tong dos mil dos o kung dos mil beinte dos. Pahayag sini, Sara Duterte supporters ang mga ginikanan ni Kiko, apang si Congressman Kiko pareho nga si Sara kag si President Bongbong Marcos ang ginasuportahan. Matandaan nga sa isa ka protesta sa gwa sang Forbes Park sang Domingo, nagpanawagan si Barzaga nga mag-resign si President Marcos.
Hindi ko pakawala si Kiko Barzaga. Sa tingin niyo ba, sa personality ni Congressman Kiko Barzaga, isa siyang tao na mahandle ng kahit sino man? Diba? Nakikita niyo naman yung kanyang independence sa pag-iisip eh. Nakikita niyo din yung kanyang lakas ng loob. Nakikita niyo din yung prinsipyo niya. Ang example ko na lang dito ay, unang-una, yung mga magulang niya, hindi Uniteam yun ha. Si Kiko Barzaga Uniteam. Hindi yan nakikinig sa mga magulang niya, ibig sabihin. Diba? So bakit yan makikinig kay Sara Duterte?
Si Vice President Sara Duterte.